Nagbigay ng 5 araw na panahon ang Philippine Coast Guard para tapusin ang maritime investigation kaugnay sa pagbangga ng China Coast Guard vessel sa mga barko ng Pilipinas na nagsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal kahapon. Sa press briefing dito sa Malacañang, sinabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan na inutos niya na sa Philippine Coast Guard Palawan District sa pangunguna ni Commodore Dennis Labay na simulan ngayong araw ang imbestigasyon batay na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kapag natapos na aniya ang imbestigasyon, sinabi ng opisyal na isusumite nila ito sa Department of Transportation na siya namang magsusumite kay Pangulong Marcos para sa karampatang aksyon sa issue. Target ng Philippine Coast Guard na tapusin ang imbestigasyon at maisumite ang resulta ng imbestigasyon sa October 27. Nananatili naman anyang mataas ang moral ng Philippine Coast Guard sa kabila ng pananakot ng China. Sa katunayan, mas lalo silang nagiging masigasig sa pagbabantay sa mga teritoryo ng bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN.